Sugod na ang panahon sa ting-ulan mo ni anunsyo sa PAGASA. Gibase man nila kining anunsyo, partner, sa pinakabagong weather sa rainfall data gikan sa managlaing nga data gathering station. Pero sa bang PAGASA sa publiko na mag-amping kontra sa epekto sa ting-ulan ug habagat. So partner, sa imong lantaw, unsa man gyud ang pinaka epekto niining pag-abot sa habagat, labi na kung moabot na din sa ato sa Surigao, sa Caraga Region, partner?
Baha.
Unsa pa?
Landslide. Bayod. Landslide, partner, kay kadaganan ng kuan, baha gadyo na number 1.
So ato ning bantayan sa Northeast Monsoon manggod kining ting habagat. Di ba kadumdum mo atong December, January, February. Tapos pagka ting-init, March, April, May. Gani bisang June kuman init paghapon diri sa Mindanao, pero sa Luzon ug Visayas nag-ulan na. Balik na po di ay, partner, ang habagat June, July ug August. So dinhi kay mao man itong gisugdan ko man, transition period naman kita, padung naman ting ulan. Mao na itong bantayan kining low pressure area, tropical cyclone nga magdevelop maning low pressure mahimong bagyo, easterlies, intertropical convergence zone, localized thunderstorm. So magpuli-puli na atong weather system, amo diyan lisod kay sabton ang kuan panahon sa Pilipinas. Pagka September to October na pod, partner, to November, mao na pod itong itawid kaning southwest monsoon og northeast na magpuli-puli ni sila, mao sa imong partner magwalo-walo. So diha ra pod ning mga low pressure, mga bagyo, shearline, intertropical convergence zone ug easterlies. Atong sabton ang panahon, mga kaigsunan, para makapangandam kita, di ba? Atong importante timan-an kay June, July, August man karon, mao ning ang dala sa hanging habagat. Habagat magdominar ni siya sa period nga ting-ulan, kanang tingbasa ba. Pero partner, ting-init po rin siya sa Caraga region with highest temperature in eastern portion of the region. So, mo hitabo sa ato karon, kabantay mo na nag-declare ang PAGASA ng habagat na, pero nganong na-exempted ang Surigao? <laughs> Libog ang panahon, no? Samtang ting-ulan sa Luzon ug Visayas, perteng inita sa Caraga region, apil ta sa Surigao del Norte. Gawas ko man ang alas 9, alas 10, di ba? Murag mapaso na imong panit. Buti pasabot, highest number di ay of thunderstorm og lightning. May posibilidad di ay ning mga pagpanugdog og kilat-kilat nga dala usab sa grabe kainit nga panahon kay magbangga man ang bugnaw og init. Amo man ay ma-produce niya, mahimo siya ng thunderstorm o lightning. Apektado sa mga weather system ang Caraga region sa period sa southwest monsoon o localized thunderstorm, low pressure area, tropical cyclone kining bagyo, easterlies ug intertropical convergence zone. So sa mga naminaw karon, ayaw mo kumpiyansa nga init man, di ko magdagpayong. Taod-taod tingaya ta ni bundak ang ulan.
Perting inita, matingaya ka. Jadtoy ning brag flash ba sa kamera, bala kilat og dugdug na. Ingon ana kangilad ang atong panahon karon, mga kaigsuonan, nga apekto usab kini siya sa climate change. Gani dili uniform kini atong weather system sa Pilipinas. Adtoy nag-ulan sa unahan, init diri sa ato ng portion, adtoy nagdugdog, adtoy gikilatan. Inana kadelikado karon ang ato ang panahon, mga kaigsuonan, sa mag-amping gid kita sa matag karon ug unya. Delikado na siya sa mga mananagat, no? Pila na ka mga report tuod, partner, naka-remember ka na jatoy nang isda nga naguba na ilahang pampot, na waya na ang nagsakay kay giigo ba og kilat dito sa Kalawran. Mao nang bahalag mahal ang isda, ato ra kan sabton kay dili managat. Magbiyahe sa dagat, no, arang kalisod, partner. labi na kung tinghabagat na.
Ay, so sa Sa tanan pa, partner, labi na kung mabayot tapos hangin.
Gani.
Na makalaw mga jud ako na ay. Dili kun masa jud, partner, adyo kong kamadaan kay jaw imo kakapyutan ng bayabas.
So nag-change na sila.
Aman.
Hinay-hinay na sila.
Aw kalaw ko na kuan kay mula mo kada na uman adto.
Di na kusog.
Na kay mo palita mula di man lamang mo di man
Hinay na, partner, mo minor na mo agi sa bayay.
Nako, dili man nadto kung baligya, suroy ra man adto.
Tag-andama man ako sila kaisa ng silihig. <laughs>